Halika na, bilisan mo na. At baka maunahan pa tayo magkuha ng saging doon. Bilis na.
Kukuha ng saging.
Oo. Para gusto ko kasi...
Eh, ba't may dala kang kumot?
Basta, kailangan natin to. Dali, bilisan.
Ah, ay, nako, nako, may gagawin ka na naman.
Yung binabalak, halika na kasi.
Ano ba na binabalak mo kung bakit ko may dalang kumot? Doon ka pa dadayo.
Hindi masaya kasi pag doon, maiba naman yung lugar.
Anong maiba naman, ang daming tao doon.
Walang tao doon sa pinador.
Sino may sabi sa'yo?
Halika na, baka makuha pa ng iba yung saging.
Ba, puro ka kalokohan.
Bilisan mo. Halika na.
Hindi saging yung ini-interest mo doon.
Yung saging gusto ko yun at pag ilalabon ko yun bukas. Bilis, bilis, bilis na kasi, tara na.
Dadayo ka pa doon ng iyong bisyo.
Maganda nga doon, iba-iba naman ang posisyon, maiba naman ang ano, pwesto. Lagi na lang sa aircon. Maiba naman tayo, doon naman tayo sa mahangin. Halika na, bilisan mo na.
Aba, kainaman na naman itong...
Halika na.
Tara, tara. Eh, palitan mo yan. Yung maliit-liit. Masyadong malaki niya.
Ay, gusto ko to.
Siya, ari, tigisa tayo.
Hindi yan, hindi yan. Ito gusto ko para malapad isapin. Maganda tong malaki kasi pwede pang pagtakip.
Huwag na, ayoko.
Pwede ba tong pantakip sa likod, sapin at saka pantakip?
Ayoko, ayoko.
Bakit ba?
Pagsasamantalahan mo na naman ako.
Ano pagsasamantalahan?
Ano pa?
Pinagsasabi mo?
Ano pa eh, lagi mo na lang sinasamantala ang aking kahinaan.
Halika na, kukuha lang tayo ng saging. Kukuha lang tayo ng saging na saba.
Eh bakit nga may dala ka niyan?
Eh, basta nga, may dala.
Ano ibabalot mo sa saging?
Kailangan ko. Oo, halika.
Ay, nako, hindi.
Bakit?
Kilala na kita.
Halika na.
Marami kang laging pinaplanong ganyan na lagi ako nasasaan. Tapos pagka ano, hindi na ako makatayo sa sobrang pagod.
Grabe naman to, isa lang naman. Gusto ko lang doon sa sagingan.
Anong isa?
Maiba naman doon sa sagingan kasi maganda.
Pumapayag ka ba ng isa lang?
Maganda doon sa sagingan kasi ano, mahangin.
Naku, hindi.
Ay, maiba naman.
Ayoko.
Ayoko na sa aircon. Lagi na lang tayo sa aircon.
Ayoko. Yung takaw mong yan.
Halika na kasi, bilisan mo na.
Hindi, ayoko nga, ayoko.
Halika na.
Hindi aari.
Maganda to malaki kasi para ano, balot na sa katawan, sapin.
Nangihina na nga ako eh. Yayayain mo pa ako. Saka na lang, next time.
Gusto ko nga doon kasi ayoko na sa aircon. Nagsasawa na ako sa aircon.
Ayoko nga eh, next time na lang. Nangihina ako, ako'y kalos na kalos na. Nakarami tayo kagabi tapos magyayaya ka na naman doon sa labas.
Ano naman yan? Gusto ko nga doon sa sagingan. Maiba naman kasi ang pwesto.
Ah, ayoko na. Ayoko.
Halika! Halika, sumama ka, samahan mo ako.
Ayoko, ayoko.
Samahan mo ako, dali.
Hindi, Ari.
Bilisan mo na.
Ayoko. Ikaw na lang.
Ano, ikaw na lang. Saglit lang tayo. Punta tayo doon. Gusto ko doon maiba naman kasi ayoko na dito kasi wait lang. Iba naman tayo.
Oo nga, isasama kita. Huwag ka magdala ng kumot. Natatakot ako eh.
Bakit pa? Isasapin lang to.
Oo nga.
Oo, dali na at gusto kong kumain ng saging na saba.
O tinan mo, pagka dala-dala mo yan, madaming mangyayari.
Gusto kong kumain ng saging na saba. Tara na.
Hindi, huwag mo nang dalahin siya.
Tara na, dali.
Hindi na ako sasama. Ayoko. Dito na lang ako. Dito na lang ako.